Ang ganda ng igiban, no? Tubig ulan.
Baka mabasa.
Ayun na.
Ay, mabasa.
Huwag mo sayangin, wala tayong tubig.
Pag yan, inano mo.
<laughs>
Sipsipin mo talaga yan. Itigib ka ng pasipsip.
Maubos mo yan, Charles, mga yan, ilang oras. <laughs>
Isang araw siya dito.
Dahan-dahan lang, huwag mapunit.
Mabubulok na yung ano, isda.
<laughs>
Pwede na gawing pati.
Ay, ito yung ano namin. Tanghalian namin. Saging na saba at saka ano yan ininit mo, my dear?
Inahan isda. Mag-ihaw tayong isda.
Ah, mag-ihaw kami isda. Isda natin.
Ayun, ayun, ayun.
Ilabas, ilabas. Ah, yan yung isda. Tamban, no? Sarap niyan. Tamban. Itong isa, nag-iigib pa ng tubig. <laughs> Ito yung pinakabalon namin. Ayun. Yung pinakabalon namin, tubig ulan.
Modern ways.
<laughs> Moderno. Moderno ba yan?
Ganito. Ganito rin pag-iigib.
Moderno.
Yan ang ano.
Pag-iigib sa modernong pamamaraan. Dapat ilagay sa libro ng IP. <laughs> I-publish natin. <laughs> Pinablish modernong pamamaraan ng pag-iigib. The Chelsea Method. Oh. <laughs>
Para-paraan lang yan.
Okay na. Mainit na, oh.
Oh, magkape na, magkape na.
Kumulo na. O magkape na.
Yes, kape.
Okay nang magkape. At nang ito'y mag-ano na tayo ng saging.
Yung saging, nakasalang na.
Okay na ata yan, Kumanda.
Huwag na, ubusin na natin to, sayang.
Uy, magagamit pa natin yan, hugas-hugas.
Hindi.
Banlaw-banlaw.
Kaya nga,
Ano pa? Marami ba?
Marami oh.
medyo.
Siguro mga isang drum yan.
Eh di kunin na natin.
<laughs>
Sayang, magamit ko yan.
Parang bahay ng pukyutan na nga, gumagawa ng hani.
Matuto magtipid, magtipid.
<laughs>
Hindi ka mayaman, Kumanda. Hindi ka mayaman. Tignan mo, wala ka pa ang pader, oh. Tapos ka na kagad.
Malinaw din ang tubig, ulan kasi yan.
Antayin na lang ulit natin yung magulan.
<laughs>
Linaw oh.
Pag dito talaga, makakatipid ka talaga eh.
Lina yan kasi diretso, diretso salop. Pagkabagsak.
Alam na, may asin.
May nagba-vibrate.
May
May nagba-vibrate.
May tumatawag ata.
Ay, may tumatawag.
grabe.
Pru, pru, pru.
Hello, kuya. Ah, good morning. Ah, aakyat ka ba?
Dito kasi kami sa gitna ng kabundukan, mga guys.
Ay, wala kang pagkain.
Kaya ito lang talaga yung namin.
Ha?
Magdala ka ng to.
Ha?
Yun ah.
Bakit?
Dito kami sa gitna ng kabundukan. Ang sarap po dito tumira.
Akala ko aakyat ka. Wala kang pagkain dito.
Ay, may mga bahay na oh. May mga bahay na nakatayo.
Ha?
Yung pababa.
Magsaing ng saging. Oo.
Ito na, marami na to. Okay na to?
<laughs>
Ano yan?
Yan mo na. Para ano.
Ayan pala yun eh.
Puno, napuno na.
Ay, may butas!
Ay, may butas yan ah.
Ay, may butas. Ay, ano?
Oh my God.
May
Ha?
Diyan, lagay mo dyan ka.
butas.
Nandito ka. Dumaan kami doon sa bahay mo.
Kaya,
Ay, sa ano mo. Nagpahinga lang kami eh. Dito na kami kila si Smiley nag ano. Kasi nagpainit kami.
Ano masasabi mo sa pag-igib mo?
Wala pa kaming almusal eh.
masaya pala mag-igib ng modern ways.
Nag-enjoy ka ba?
<laughs>
Ah,
Ay, nag-ano si Chelsea ng tubig dito sa ano.
modern ways daw. <laughs>
Ng, wow! Ay, sa sunod may ito. <laughs>
Yung shower.
Pero mas nakaka-enjoy pa rin yung mag-igib ng ganito.
Dapat may shower na dito.
<laughs>
Dapat may swimming pool.
Ang galing talaga ni Lord, oh. Mayroon talaga tayong nilaan na ano, no?
Oo.
Biruin mo sa gitna ng ano, may tubig.
Oo, lagyan ng swimming pool yon.
Para may magamit tayo sa
Para ano. Kasi nga, nag-ano kami, magkape.
salamat sa Panginoon.
Na kaming ano eh. Gusto na nga nila dito mag ano eh, overnight eh. Sabi ko wala pang ano dingding ang kay kuya.
Dala tayo ng speaker eh. May Bluetooth speaker pa nito.
Si tatay, ah, nagtatabas ng damo.
Kaya nga eh, sabi ko ano, pag maganda na dito matulog pag okay na yung ano ni kuya.
Okay naman yung bahay ko dyan.
Oo, okay naman ah. Maganda naman pala.
Oh, may upuan na.
Ha?
May upuan.
Oh, may ano na yung sa doon sa kabila. Yung kadugtong. Ano? Oo, ano ito?
Hindi lang to.
Ikaw, hindi ka magkakape?
Magkakapa.
Yan na, magkape na.
Timplahan mo ako, mama.
Ito kasi.
Siyempre, master mo ako eh. Master Archie.
Kasi wala, buti na lang may ano ako, sabi ko, aakyat sila, baka hindi ngayon aakyat sila si Smiley.
Karangalan kong pagsisilbihan kita.
Aakyat yun, inantay lang si Ondo.
Eh, sabi ni Kuya Undo, ano daw? Napagod daw siya.
Eh, dumating ako dun eh. Kung pagdating niya, sabi ko, akyat ka muna. Doon ka na matulog.
Ay, pumunta ka pala nga kanina?
Oo, kasi naghatid din ako doon sa mag-iingat doon sa may Mulawin. Naghatid na ako.
Ah. Kailangan talaga maka-attend. Oo. Ah, pupunta yun.
Ah, okay. Kasi nga sabi ko ano.
Almusal lang yun pagkatapos ano nun. Nagkata na sila, nakabihis na nga siya no eh. Isip eh.
Ah, si Lisette sasama?
Oo, si Totoy kasi pinaturukan dalawang braso.
Uy! Yung libro ko dyan.
Ha?
Pre, yung libro.
Si Totoy, pinaturukan yung dalawang braso.
Okay lang yan, hindi naman nakayupi.
Bakit?
Pagkabilaan yung turok ng vaccine.
Vaccine ng ano?
Pangbata.
Meron na?
Meron na pa?
Oo. Kaya dinagdag.
Hmm. Ah, kaya pala. Yun pala eh. Ano nga kami, eh, kaya nga sabi na, sa'yo talaga yung, ay, nandiyan na si Ondo, pwede yun siyang di umuwi di, ano, pwede na yun, makakagawa na yun ng maayos.
Meron kang ano to, no? Meron kang toothpick. May toothpick ka. Toothpick pakagawa tuloy.
Para siya na magano niyan eh.
Kaya nga eh. Maayos ng ano.
Ano, Choy, pagod na?
<laughs>
Nag-ano na nga si Choy Choy dito
Masarap, Choy, no?
Sarap dito.
eh. Gustong gusto na nga nila na ano eh.
Dapat magdala tayo ng foam, yung ano lang, maliit.
Oo.
Oo.
Oo, yung kuan.
<laughs> Yung higaan.
Ah.
Oo, si Kuya, pag mag-ayos yun si Kuya, may higaan na yun ng maayos doon.
Di, mayroon na bang higaan doon na isa plywood, di ba? Nilagay na nila.
Oo, meron na. Meron na.
Pero salamat, Master.
Pwede na nga doon anuhan eh. Dingding na lang kulang.
Yan ang mahiwagang ano, pandesal. Kain tayo ito.
Sige. <laughs>
Oo, kontrata ko na yan kung ilang plywood ang ano para madingdingan kaagad.
Kaya nga, baka naman may sobra ka doon pang poste. Maumpisan din yung akin dito.
Kung wala na yata ang poste doon eh. Di ba anim rin yung ano?
Oh, ay, ano pala yung dinala ni Bong dito na mga kahoy?
Oo, gagamitin ko rin yun doon. Mga good lumber.
Good lumber ba to? Di man to good lumber?
May mga good lumber dyan, may mga ano.
Hmm. Oo nga eh. Para maanuhan-anuhan lang to dito.
Oo. Ano nga kung...
Ay, ano pala kuya? Baka may ano ka mga sako. Magtayo nga ang mga sako kuya.
Oo. Yung sako sa bigas, nag-ipon.
Kaya nga, eh, ano ko nga pala kasi kailangan doon sa may baba ko. Paikutan ko yan ng sako na may